February sixteen, charity ride, uh, Nuvali to Ripal.
Nuvali. Mm.
Ares back ito mga pare ko doon sa uh, ginawa natin pagtulong nung nasalanta sa Baguio nung nakaraan dito sa Batangas. So, ganoon pa rin. Resbak ito, beneficiary nito, doon pa rin sa area na yun. Nakalimutan ko lang yung barangay. So, hopefully sana makapunta kayo. Kita-kits. So, uh, may ano lang ito, sabi ni Pareng Jovan, kasi siya talaga ang nag-organize nito eh. After noon, uh, mayroon din kunting uh, merienda at of course yung uh, naparaffle ata yung mga accessories ng gamit ng bike. So, ano ito mga pare ko, charity. So, sana maka-attend kayo. So, tutulong tayo ulit. Uh, sana suporta itong uh, Ride for a Cause na ito. Uh, maganda naman ang adikain mga pare ko, eh, kaya sana suporta kayo. Yun, support lang mga pare ko. Ano naman to, Ride for a Cause, charity ride. Kita-kits sa, sa ano, February sixteen, malilikom natin mga donasyon. Uh, i-schedule pa natin mga pare ko. Eh. I-announce ko na rin dito, after February sixteen, mayroon kaming binabalak na bike packing ride sa Batangas, yung Monte Maria. Doon, kita-kits tayo. Sana makakasama rin namin kayo dyan sa ride na ito. Bike packing, uh, bike all the way from Antipolo hanggang, Batang, hanggang Batangas, Monte Maria. Tutulog tayo doon, mag-tent lang tayo mga pare ko eh, para ma-experience naman natin yung outdoor uh, sleeping.
Mm.
Kasi medyo nakakano rin natin, puro na lang tayo room rooms na pagka nag-travel tayo. Mas exciting yung ganun eh, na natutulog tayo sa labas, na nakatent. Experience naman natin yun ngayon kasi matagal na natin hindi na-experience yun.
Mm.
Ang last namin doon sa Zambales, yung isang Coto Mines yun, ang pinakalas namin ng bike packing.
Coto Mines.
So yung mga look naman namin, although considered as bike packing din yun, kaya lang doon kami natutulog sa mga travelers inn eh. Doon kami nagpapahinga. So this time, para siguro maiba naman ang experience, maiba naman na yung excitement na mararamdaman natin, magtitent naman tayo ngayon mga pare ko. Ayos!
Yung iba nga kung walang dalang tent, kahit hammock, o basta may masabitan, di ba?
Oo, kahit hamok. Sa may masabitan, no. Pero panigurado magtint, dala na ng tent kasi baka umulan.
Mm.
Uh, at least yung tent naman, may mga tent na mumura na sa Lazada na waterproof na rin. Fights na yon, malilit lang. Ayos, kita-kits. Kita-kits mamaya. Magra-ride pa kami, kakakain lang namin.
Ah.
So, pupunta pa kami ng Mulo-Mulo. Masyado mahabang ride, short ride lang. Ayos.